Yan mga kabady, dinaanan kami ng napakalaking barko. Yan. Habang kami naman ay nagluluto ng adobong pusit. Yan, luto kami ng adobong pusit. Yan ang ulam namin umaga. Adobong pusit. Yan yung barko, ang laki. Napakalapit lang, mga siguro na mga
Teka milyar eh.
para mga sampung dipa. Isa, duha, tulo, upat, lima, kadupa. Madahira kaya daw, nabuo nga ano yung dagat, oh. Sarap pa. Laking barko na yan. May kasama kami pamilya. Pinya Tabor.
Taga nga barko.
Na?
Taga dinhi na barko.
Taga din Eastern Samar.
Oh.
Wala may barko din Eastern Samar. Yan, nakatali kami ng Mister Pink. Yellow, blue, white.
Okay, pa daw.
Lakas ng tunog. Kung gabi yan, nakakatakot yan. Yan ang pinakatatakutan namin dito sa laot, yung ganyan. Pangyayari, paggabi. Patulog-tulog. Buti kung sila ang mabubutasan pag bumangga sa amin. <laughs> Hindi lang muna. Lulutuin ko muna yung pusit namin. Bye-bye.